Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po ang bawat isa sa inyo? Tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoon sa muli na naman pagkakataon na tayo po'y magkasama-sama upang mag-aral ng salita ng Diyos. Binabati po natin lahat ng mga listeners nating nakikinig gamit po ang iba't ibang mga estasyon sa radyo. Iba-ibang oras yan mula Luzon, Visayas, Mindanao. Mga listeners po natin gamit ang mga online platforms. Kasama po ang Facebook page, YouTube channel at uh, syempre nandyan din yung ating mga apps ano po, na pwede nyong gamitin para masubaybayan ng iba't ibang mga programa. At uh, binabati po natin ang mga listeners nating nakikinig dyan din po sa Correctional Institute for Women. At uh, salamat din sa mga listeners natin sa New Creation uh, Christian Fellowship. Uh, maraming salamat po sa inyong pagsama sa ating pag-aaral. Sa pagkakataon pong ito ay nais po nating pag-usapan ang napakahalagang elemento ng ating kaugnayan sa Diyos at iyan po ay yung passion for God. Pag sinabi ho nating passion, nangangahulugan po ay pag-ibig or intense love or interest in God. At napakahalaga po nito dahil kung maalala ninyo, tinanong po ang Panginoong Jesus. Ang tanong sa kanya, which is the greatest commandment? Alam niyo po, nung tinanong to sa ating Panginoon, ang uh, intention po ng mga nagtanong ay uh, mag-create ng division sa mga sumusunod sa ating Panginoon. At ang purpose po ng pagtatanong na ito ay para mapilit si Jesus na magbigay ng kasagutan na uh, kumbaga lilikha po ng debate at pagkakahati-hati sa mga uh, tagasunod ng Panginoon. Kasi that time, hindi po nila magalaw si Jesus dahil napaka-popular, napakaraming sumusunod, napakarami pong mga nagnanais na maging malapit sa ating Panginoon. So, tinanong nila yan. Pero sa halip na bigyan sila ng Panginoong Jesus ng uh, ranking ng commandments, ay binigay niya po ang pinaka-essence ng commandments na ito. At ang sabi po ng Panginoon, To love the Lord your God with all your heart, soul, mind, and strength. To love others as you love yourself. In other words, yung pagmamahal nga po. Kaya mapapansin nyo, kadalasan yung ating paglilingkod ay bunga ng ating pagmamahal. Pero totoo rin po na kahit na yung ating paglilingkod ay bunga ng pagmamahal, ay merong panganib na yung paglilingkod ay nagpatuloy, pero yung pagmamahal ay unti-unting nawawala. Uh, pwede ba yon? Yes. Actually, sa maraming instances sa Bible, makikita po natin yan. Very evident yan sa evaluation ng Panginoon sa church in Ephesus na makikita natin sa unang mga talata ng Revelation chapter two. In-evaluate po niya yung iglesia ron na sinasabi ngang matalino, mahusay, magaling, naglilingkod, nagsasakripisyo. Pero sabi niya sa verse four, "But I have one thing against you. You don't love me or each other as you did at first." Now, kung iuugnay natin yan dun sa greatest commandment, mapapansin natin na ito po yung pinaka-essential eh. Na hindi po masama na sila ay uh, matalino, naglilingkod. Maganda nga yun eh. Kaya lang po, yung pinaka-reason for doing it, yung pag-ibig, ito po yung nag-deteriorate. At mapapansin niyo po na maging sa kaugnayan natin sa Diyos, bakit nga ba itong uh, love natin or passion for God ay nagde-diminish? Hindi ba kayo napapaisip, no? Paano ba ang isang tao ay nagba-backslide? Paano ba yung dating maalab sa Panginoon ay uh, naaapula yung pagmamahal? Paano bang nangyayari na yung isang taong may commitment sa ating Diyos ay unti-unti nawawala yung commitment? Di ho ba? Maganda yung sinabi ng isang author. Ang sabi niya, our hearts are never neutral. Uh, hindi daw pong neutral ang ating puso o katayuan ng ating puso. It's either uh, tayo po ay patuloy na lumalago sa pag-ibig o kaya naman ay nagde-deteriorate ang ating pag-ibig. Hindi po pwedeng neutral. No? Kasi pag-ibig yan eh, relationship yan eh. And when you talk about relationships, alam po natin na walang ano yan, walang status quo. Ibig sabihin, hindi dahil nagmamahal ka ngayon, eh, yung pagmamahal na yon at uh, hindi mo na inasikaso, eh mananatili lang siya doon sa katayuan o kalagayan na yon. Hindi po, nagbabago talaga yan, nag-iiba ang uh, katayuan. Kaya nga napakahalaga po na ating uh, maunawaan ito dahil ang malaking panganib nga dito, baka ina-assume natin na dahil yung ating paglilingkod nagpapatuloy, yung kaalaman naman natin sa Biblia ay hindi naman nabawasan, uh, patuloy tayong nag-aaral, eh baka akala natin because these things uh, continue, eh okay yung relationship sa Panginoon. Pero pinatunayan sa atin sa Revelation chapter two, verse two to verse four, na pwede palang hindi ganoon ang nangyayari.
Nandoon pala ang panganib na kahit nagpapatuloy ang ating mga paglilingkod, katalinuhan, pag-identify ng mga wrong teachings, eh yung pag-ibig ay nagde-deteriorate. Kaya nga sabi ng Panginoon, I have this against you. You don't love me or each other as you did at first. So, ibig sabihin, nawala yung sigla nung pag-ibig, nawala yung dating sigla. Hindi po sinabi na nawala yung pag-ibig, ang sinasabi ron ay eh, nag-diminish, nabawasan. Ano ho? At napaka-importanteng uh, pag-aralan yan, gawa ng yan po ay nagpapakita sa atin ng isang babala na dahil nga ang kapabayaan ay pwedeng dumating sa ating ugnayan sa Diyos, e pwedeng yung pag-ibig ay mabawasan, at uh, ang katotohanan na pag tayo po ay naging passive lamang sa ating relationship sa Panginoon at hindi naging intentional, eh baka ho maya-maya magugulat na lang tayo na yung ugnayan sa Diyos ay uh, nag-deteriorate na. Kaya talagang napaka-importante, ano? Kasi siyempre kaya naman natin minamahal ang Panginoon. We want to glorify Him, we want to obey, we want to please Him. Pero pagka ito ngang mahalagang sangkap ng pagmamahal ay nawala o nabawasan, eh lahat ng mga intensyon na yon ay pwedeng mawala, no? At uh, hindi ma-accomplish yung goal to glorify the Lord. Now, marami hong dahilan kung bakit nagde-diminish ito, no? Uh, una, hindi naman po necessarily in uh, order ito pong uh, aking sasabihin. Uh, una, nandyan po yung tendency na pag tayo po ay nasaktan, nagiging disobedient tayo sa panawagan ng Panginoon na tayo po ay magpatawad. Alam niyo po, maraming mga relationships ang nasisira at masasabi po nating nagde-deteriorate because of lack of forgiveness. Uh, anumang kakulangan natin sa ating pagtupad sa utos ng Panginoon to forgive sa ating kapwa ay nakakaapekto sa relasyon natin sa Diyos. Kaya paminsan mapapansin mo, nanlalamig tayo sa Diyos. Pero ang totoo nun, ang nasira yung relasyon natin sa kapwa, di ho ba? Nagkaroon ng lamat o kaya ay uh, nagkaroon ng namamagitang sama ng loob sa ating kapwa, pero mapapansin mo na yung ugnayan sa Diyos ay uh, naaapektuhan. So isa yan. Uh, parang ano nga yan eh, sabi nila parang tinik, no, na pag hindi natin binunot, eh, patuloy na magko-cause ng pain, infection, and it will increase uh, its influence sa ating buhay. Uh, Siyempre, nandyan din po ang pagpapabaya sa mga tinatawag na spiritual disciplines. Eh, kaya nga natin tinawag na spiritual discipline dahil kailangan natin gawin.
Kasama po dyan yung ating prayer, fellowship, yung ating uh, uh, reading of God's Word, yung ating mga responsibilities to share the gospel, to share God's Word. Yan, pag napabayaan natin yan eh, talagang asahan mo na maaapektuhan. Kasi parang ganito po yan, ano? Uh, gusto ko yung sinabi sa aklat ng Pedro na kung saan yung salita ng Diyos ay hinalintulad sa milk o yung ating uh, physical nourishment. Uh, hindi ba pag tayo po ay hindi kumain, nagpabaya tayo sa kain, ano ho nangyayari? Di ba yung ating uh, pangangatawan ay humihina po ang resistensya, nanlalata tayo, at ano po ang nagiging epekto pag tayo po'y nagkakasakit? O yung simple, nagiging komplikado, yung madali, nagiging mahirap, yung posible, eh minsan parang hindi na natin magawa, di ba? Kaya mapapansin mo parang may chain reaction eh. Nagpabaya ka, tapos maya-maya, para bang mabigat na yung kalooban mo sa iyong ginagawa, o kaya nasanay ka na na walang ginagawa, uh, hanggang dumating na yung point na kung dati-rati, aktibong-aktibo ka, you consider uh, Sunday as the Lord's Day, eh paminsan po, simba na lang pagdating sa rest of the day, rest na lang talaga, literally, no? Hindi naman masama na tayo po'y magpahinga, pero again, uh, ang, ang sinasabi ko po rito, yung idea ba na kung dati nagpakita ka ng ganong level ng uh, pagsunod, anong nangyari? Bakit? Bakit siya nagkaganoon? Okay? Uh, hindi naman po talaga linggo lamang ang paglilingkod. We should do it all the time. Pero ang point ko po rito, kung dati-rati po ay nasanay kayo sa ganoon, and what happened? Bakit uh, nag-deteriorate? Ano po? Kaya napakahalagang reminder sa atin ito at, at talagang dapat pag-isipan. Now, bukod po dyan, importante ring maunawaan natin na paminsan po, dumarating tayo sa point na tayo na ang nagpapasya. Naalala ko, meron po akong narinig na isang naglaylo sa ministry at ang kanyang reasoning ay give chance to others. Alam nyo, napakaganda namang mga uh, intensyon at salita yan. But I always tell people, bago nyo gawin yan, you have to find out first, yan ba ang nais ng Diyos? I mean, totoo po, nais ng Panginoon that we give chance to others. Pero kung yan po ay nagiging convenient excuse to be negligent sa ating ministry, then, in other words, eh, hindi talaga yung intention natin ay uh, para mabigyan ng pagkakataon ng iba, kundi naghahanap lang tayo ng magandang paraan para umalis sa ating katungkulan or umiwas sa ating responsibilities, di po ba? So we have to really pray. Kasi ang totoo po niyan, paminsan binibigyan naman natin ng pagkakataon yung iba, Pero ang pagbibigay ng pagkakataon sa kanila ay hindi naman nangangahulugang tayo po ang bibitaw, tayo ang kakalimot, tayo ang magpapabaya, at tayo po ang magpapaliban. Kasi nga, kailangan nating ma-discern eh. Naalala ko po yung sinabi ng isang uh, author na aking nabasa. Napakaganda eh. Sabi niya, sa tuwing aalis ka sa paglilingkod or kinukonsider mo yan, you should always ask the question, ito bang aking pag-alis, is this in pursuit of God's will or am I running away from God's will? Kaya ba ako aalis para sundin ang leading ng Panginoon na marahil po ay lumipat sa ibang ministeryo? O ito ba ay uh, kapasyahan ko na lumayo sa ministeryong alam ko namang iyon ang kalooban ng ating Panginoon? Kasi talagang ganyan eh, sa ministeryo po maraming karanasan eh, di ba? Maraming karanasan na paminsan po talagang mababago ang ating isip, maapektuhan ang ating damdamin, masasaktan tayo, malulungkot tayo, madidismaya tayo, at minsan po may mga expectations na hindi masusunod. So yun nga eh, kaya kailangan po nating ma- maunawaan na bilang tao, nararanasan natin yan. Kaya nga napakahalaga po na panalangin, unawain, ano bang kalooban ng Panginoon, kasi ang ayaw natin, yung reaction natin is based on uh, the promptings of our flawed emotions. Na kaya tayo ganun mag-isip, kumilos, magpasya, eh dikta ng ating uh, makasalanan at uh, fallen nature. Yan ang ayaw natin kasi minsan yan ang talaga ang tendency eh. Uh, kaya talagang importante po na inaalam ang kalooban ng Panginoon kasi we have to acknowledge, no? We have to be humble before the Lord. Kailangan unawain, makita natin na sa harapan ng Panginoon, ganyan tayo. Tayo po'y nasasaktan, tayo'y tao, at uh, bilang tao, may tendency rin po tayo na makaisip, makagawa ng mga bagay na marahil ay bugso ng ating damdamin pero hindi kalooban ng Panginoon. Naalala ko po noon nung ako'y nagpipiloto pa, isa po sa mga inaral ay yung tinatawag na human factors, no? So, napaka-interesting po ng pag-aaral na yon kasi marami po sa mga aksidente sa eroplano ay bunga po ng tinatawag na pilot error, okay? Ngayon, uh, kaya ko nasabing very interesting kasi talagang uh, dinadala po sa punto ang isang nag-aaral magpiloto na maunawaan ano yung tendency natin bilang tao. Di ba? Minsan atat tayong umuwi. So, tinitingnan mo yung weather. Hindi ka pa umaalis. Alam mo na, hindi maganda yung weather o kaya magiging mahirap yung paglipad. Alam niyo po, Para lang sa inyong kaalaman, hindi naman po ibig sabihin na pag piloto ka, lalong-lalo na yung maliliit na eroplano, eh basta lipad ka lang ng lipad. Sabi nga nila, marami sa mga desisyon ay hindi po pag nasa taas ka na, kundi bago ka pa lumipad, doon ka na magpapasya. Yung dami ng gasolina na dadalhin mo, uh, yung pong uh, uh, destination na yung pupuntahan, yung mga alternates, at saka yung weather. Kakayanin ba, di ba? So, importante yun eh, kasi pag nandun ka na, mahirap na eh. Kaya nga, ang sin- kaya ko po sinasabi yan dahil uh, nakita ko yung ilan sa mga dahilan. Ano? Ano yung mga dahilan? Paminsan, atat ka nang umuwi. Gustong-gusto mong umuwi. Eh, nagkataon, nasa ibang lugar ka. So, minsan, ipipilit mo na lang na, sige na, lipad na lang. Para lang makauwi na. So, inoverrule mo yung dikta ng iyong mga pagsasanay na nagsasabing, tingnan mo munang maigi kung tama yung desisyon mo. O baka mamaya may, may hindi magandang panahon, pero pinangibabaw mo yung pagiging atat mong umuwi. So dinisregard mo ngayon lahat ng mga natutunan mo. So ano nangyari later on? Ayan na, papasok ka na sa mga kalagayang mapanganib para sa'yo. So yun po ang sinasabi natin at palaging nandun yung danger na yon. Kaya tayo rin bilang mga naglilingkod, kailangan alam din natin yung human factors eh, di ba? Nalulungkot tayo, kaya tama lang naman eh, tao tayo eh, talagang nakakaramdam. But again, we have to validate our feelings and yung decisions natin na bunga ng ating uh, flawed emotions, kailangan i-validate natin using God's Word. Hindi ho pwede yung uh, naunahan tayo ng silakbo ng damdamin. Kaya talagang merong wisdom pagka meron tayong mentors, may mga accountability tayo. Bakit? Kasi sila yung mga tao na nagba-validate. Uh, I remember one time, actually several times na ako naka-encounter ng ganito, may lumapit, uh, nag, uh, na pagsabihan po siya at nagnanais na siya magpaalam sa kanyang uh, pinaglilingkuran. At uh, ang sabi ko nga sa kanya, well, una, uh, emotions aside, ang question ay, valid ba yung sinabi? I mean, may point ba yung sinabi? Talaga bang totoo ba yun? Okay? So sabi niya, totoo naman eh. Yung paraan daw ng pagkakasabi ang hindi niya na-appreciate. Pero yung sinabi daw ay totoo. So actually, sabi ko sa kanya, well, if it's valid, then perhaps you should uh, consider kung ano yung sinabi. At uh, ang, ang sinabi naman ay hindi naman sa pinapaalis ka. Ang uh, point lang nung sinabi ay uh, kailangan mabago yung bagay na iyon. So the next question is, are you willing to change?
At sabi niya po ay willing to change. So sabi ko, so bakit ka aalis? So ibig sabihin, ang iyong pag-alis ay bunga ng iyong sama ng loob uh, sa halip na bunga ng iyong pagnanais na sundin ang ating Panginoon. Yan talaga ang danger niyan, mga kapatid eh. Kaya importante alam natin yung human tendencies natin, ano? Uh, kasi talagang ganun eh. Kaya importante ho yung uh, meron tayong mentors to validate, accountability partners, no? Para sila rin po ang tumingin sa sitwasyon. Mahalaga din po na siyempre very prayerful tayo, wag agad-agad uh, magdedesisyon. Lahat naman tayo daraan dyan. Kung kayo po'y matagal na sa ministeryo, eh, hindi naman siguro tamang sabihin na hindi nyo nadaanan yan. Talagang lahat dadaan dyan, lahat nakakaranas yan. Bawat isa sa atin. Uh, yan po ay isang common and I would say constant experience. Talagang nararanasan. Kaya importante talaga na alamin natin eh. Uh, ito nga ba'y dahilan para lumayo? O ito bang aking gagawin ay pagsunod? O ito ba ay paglayo? Ito ba ay pagsunod o ito ba ay pagsuway? Di ba? Kasi minsan, ano eh, tayo ang gumagawa ng istorya eh, na para bang uh, alam natin at the back of our minds na papalayo tayo, pero ang packaging ng desisyon natin is uh, sinusunod natin ang kalooban ng Diyos. Well, of course, other people cannot always uh, validate that. Pero tayo na may katawan, alam natin yan eh. Masasabi natin, tayo mismo makapagsasabi kung ito bang ating nararamdaman o gagawin ay uh, pagsunod o pagsuway. Tayo mismo yan, nakakaalam yan. Kaya importante po talagang uh, ma-check natin ang ating uh, puso pagdating sa bagay na yan. Okay, so ano pa? Well, ang, ang isa rin po is sometimes uh, kulang tayo sa mga tao na magbibigay sa atin ng uh, ika nga eh, ministry, no? People who will minister to us. Alam nyo, kahanga-hanga po ang mga pastor that uh, they minister. Pero ang isang paminsan na napapansin ko, maraming pastor po ay nakakalimutan na tayong lahat ay pare-parehas na parte ng katawan ni Kristo. Na ang ibig sabihin po, we minister to other people and other people should also minister to us. Kailangan nating maintindihan yan eh. Hindi ho pwedeng tayo ng tayo yung uh, nag-iisip na tayo palagi ang nagmi-minister. Part ka ng body of Christ. Eh, hindi rin tama that you deprive yourself of other people's ministry to you. Kaya paminsan, makikita mo, sasabihin natin, importante yung may nananalangin para sa atin.
So, ini-encourage natin ang members na magsabi ng prayer request. Eh baka naman ikaw na pastor, ikaw pa yung ayaw magsabi ng prayer request. Sinasabi mo na importante ang uh, accountability, pero ikaw naman itong uh, ayaw mo rin mag-open sa mga members, di ba? Of course, hindi naman lahat kailangan makaalam, but there should be people who minister to you. So, yun nga, kaya nangyayari po paminsan yung napapansin mo, parang nabe-burn out ka na. Alam nyo, sa totoo lang, kung, kung maliwanag sa'yo na ang paglilingkod ay isang kagalakan uh, at uh, nandoon yung sense of fulfillment dahil ginagamit mo ang kaloob mo, I think the more you serve, the more joy we should experience. Bakit? Kasi nandun nga eh, we were born for this. Ito talaga yun. Ito yung calling ko, ito yung nais ng Panginoon para sa akin. Ito ang kanyang kalooban. Yun ang dapat na talagang uh, manaig sa ating puso. At pagkayan po ang nanaig, eh talagang ang paglilingkod natin eh, masasabi natin habang tumatagal eh, nandun ang kagalakan. You don't feel used up. Para kang muscle na habang ginagamit, lalong lumalakas eh, di ba? Kakaiba yun eh. Uh, dapat ganun ang epekto because you're doing something that is uh, specially given to you by God. You were designed for it. You were given spiritual gifts to do it. So yun po ang dapat maging hamon para sa atin. So sana po mga kapatid, naging malinaw ang ating pag-aaral ngayon. At ang ating palagi at patuloy na dalangin na tayo po ay sama-samang lumago sa ugnayan sa ating Panginoong Diyos. So dito po tayo pansamantalang nagtatapos mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.